Nakita natin na malakas ang Gilas kapag naglalaro si Kai, isang 7-footer na may kasamang 6'10". Isa ito sa formula para maging solid ang inside plays ng Gilas sa opensa, depensa at sa pagkuha na rin ng rebound. Nasa proseso na nga ng pagpapagaling at pagpapalakas itong si Kai, unti-unti na ngang nakaka-recover mula sa injury. Dalawang solid na 7-footers, ito ang meron sana ang Gilas ngayon kung ang pinili lang sana nilang naturalized player noon ay itong si JaVale McGee na hanggang sa ngayon nga ay aktibo pa rin na naglalaro ng basketball. Sobrang halaga sa rotation ni CTC ang pagkakaroon ng isang rim protector na makakasama ni June Mar at AJ Edu. Nakita naman natin hindi talaga gagana ang dalawang 6'10 para sa Gilas. Tinalo pa tayo ng Taiwan. Kai Sotto at JaVale McGee sa loob ng paint 4 at 5 position, tapos shooter ng mga players sa 2 at 3 at solid na guard sa 1. Posible pa na pumalag ang Gilas sa FIBA Asia Cup dahil merong depensa ang Gilas sa loob ng paint at meron pang alley-oop play na madaling gawin kapag naging mahina ang depensa ng kalaban sa loob ng paint. May kasama pa nga sana si June Mar na isang rim protector sa loob ng paint. Kung si McGee sana ang naturalized player natin, mas magiging epektibo ang shooters natin at meron rin silang option na mamigay ng pasa sa loob ng paint kung hindi naman kaya ay mga alley-oop plays. Ibang klase ang depensa ni McGee sa loob ng paint, parang kay Sotto nga rin, huling-huli ang kalaban sa play na ito. Dito naman Kai, hindi pinakawalan ang tira ng kanyang bantay, lumipad ang bola dahil sa kanyang block. Isipin mo na lang kung ganito ang rotation ng Gilas, dalawang 7-footers na may kasamang June Mar at AJ Edu, mapapadali ang opensa sa loob ng paint, maging ang depensa ng Gilas sa shaded area ay malakas nga rin. Idagdag pa natin na maging sa pagkuha ng rebound, palaging may laban ang Gilas Pilipinas. Malakas sa depensa sa loob ng paint ang mga 7-footers at kayang-kaya nila na supalpalin ang tira ng mga kalaban kagaya ng sa play na ito. Hindi mo talaga pwedeng maiskuran ng harap-harapan ang mga 7-footers sa loob ng paint. Nasabi nga ni Coach Tim Cone na walang problema sa opensa ng Gilas at ang kulang ay ang depensa, kaya naman kailangan talaga ng Gilas ng isang legit na rim protector, yung malilimitahan ang opensa ng kalaban lalong-lalo na sa loob ng paint kapag naging dikitan ng score ng laro, iwas sa easy 2 points ng kalaban. Lumaban at nanalo ang Gilas kontra sa international level ng mga teams kagaya ng Latvia at New Zealand at tambak pa nga ang ibang teams dito sa Asia noong naglalaro si Kai, isang patunay na may magandang epekto para sa Gilas ang pagkakaroon ng isang 7'3" na center na may kasamang 6'10" sa power forward position. Kung magkasama nga sana sina Kai Sotto at JaVale McGee, pinagsabay mo ang dalawang players na ito at sanay sila sa galawan at timing ng isa't isa sa opensa at depensa ay parang napakalakas ng Gilas sa loob ng paint, isang 7'3" at isang 7 feet na nagbabantay sa loob ng paint.
Swerte ang ibang international teams kagaya ng Egypt, marami silang 7 footers. Maging ang Australia, tadtad ng matatangkad na players ang kanilang team at ang New Zealand hindi pa nga full power sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Pero tinambakan pa rin nila ang Gilas. Mas maganda ang galawan ng isang team na merong solid na 4 at 5 na naglalaro para sa kanila. Maraming shooters ang Gilas pero kapag sa kanila nakatutok ang depensa ng kalaban, hirap rin ang kanilang opensa na mag-init. Nangyayari ito kapag mahina ang opensa ng Gilas sa loob ng paint, alam na alam ng kalaban ang kanilang dedepensahan. Pero kung meron ngang isang Kai, may mga easy alley-oop plays ang Gilas at ang 7'3" ay 7'3" pa rin kapag sa loob ng paint ang usapan. Kaya mas madali niyang naaabot ang bola sa ere laban sa mas maliliit na mga players. Pansin natin walang gaanong alley-oop play noong sina AJ Edu at June Mar ang naglalaro dahil na rin sa kayang-kaya ng kalaban na maunahan at abutin ang bola sa ere kapag sinabayan nila ang dalawang players na ito. Idagdag pa natin na iba rin ang laro ni Kai kumpara sa kanilang dalawa. Sa tamang rotation at balancing opensa, lumalabas ang tunay na abilidad ng mga shooters natin, pero kapag palaging may nakadikit na depensa, wala sa play ang tira, pilit na pilit ang opensa ay talagang hindi nga papasok ang tres ng Gilas. Sa ngayon nga ay naglalaro si JaVale McGee sa Puerto Rico. Hanggang sa ngayon napaka-aktibo pa rin at sa palagay natin mas nagamit sana siya ng Gilas at ng ibang teams kagaya ng Strong Group Pilipinas.